Hindi na lang, guys, mayroon minsan, guys. Oh, ito, guys, oh. Wow! Hello guys, magandang umaga, guys. Magpalaot na naman tayo ngayon, guys. Mayroon na tayong pampain, guys. Bago lang ako nakapanguha, guys. Andun na sa may bangka. Andun na misis ko, guys, oh. Andun sa baba. Mayroon na kaming pampain, guys. May hipon ako nga nakuha kanina. Diyan lang ako nanguha, guys. Diyan sa may fish trap. Diyan. May fishnet na pang, ano, pangisdaan. At ngayon, guys, punta na kami doon, guys. Sa payaw lang natin ngayon tayo mangingisda, guys. Diyan lang tayo mangisda. Kasi doon sa malayo kahapon, matumal masyado, guys. Iwan ko lang dyan sa payaw natin kung magpahuli na ngayon, guys. Kasi malubog ang dagat, guys, oh. <coughs> Sorry, guys. Okay, guys, dito lang muna, guys. Nasudot pa sa akong laway, guys. Okay, guys, bye-bye, guys. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Hello guys, magandang umaga, guys. Andito tayo sa payaw natin, guys. Dito tayo nagat sa payaw natin. Kasi kahapon, matumal masyado doon sa malayo, guys. Ngayon, nandito tayo sa payaw natin. Kahit maaraw, dito na lang tayo.
Eh, kahapon, guys, pati yung nung isang araw, yung kami sa bandang Nabal. Tumal, guys. Ilang pinggan lang nahuli namin. Ewan ko ngayon dito sa arong natin. Baka pahuli ang isda. Kailangan painan, guys. Kasi tumal ang isda pag pahuli. Kailangan painan. Masyadong higmas, guys, oh. Wala nang mga pain. Tumal ang pahuli ngayon, guys. Buti na lang, guys, mayroon minsan, guys. Oh, ito, guys, oh. Wow! Wow, ang dami, guys, oh. Kabayas. Ay, ay.
Yeah.
Na, ano, naglaglag pang isa, guys. <laughs> Mga kabayas, guys. Buti mayroon na dito, guys, ngayon. Matagal ito dito, guys, na hindi nagpahuli ang kabayas. Ngayon lang ito nag, ano, pahuli. Nagpadawi. Mabuti kung hindi huminto kagad, guys, ang pagpadawi. Upang makaipon tayo. Last na naman, guys. Wow, last na naman. Isang piraso siguro. Aw, so. Maliit, guys, maliit.
Sana guys, makarami tayo ngayong araw, guys. Kasi tagal nang hindi kami nakadami, guys. Isang linggo na yata, guys. Salay lang, guys, salay-salay. Okay, guys, mamaya na lang ulit, guys, mag-video, mamaya na lang. Bye-bye, guys. Ingat kayo palagi.
2 hours later.
So guys, magandang hapon, guys. Ito lang ang isda natin ngayon, guys, oh. Apat na pinggan lang, guys. Huminto man pagpadawi kanina doon sa payaw natin. Ito lang, guys, ang isda natin. Apat na pinggan lang, guys. Halo-halo lang, guys, oh. Ito lang. Ang itong kabayas kanina, huminto kaagad, guys. Mayroong mga malalaking isda na ng ano, kumakain sa mga kabayas, pati sa salay-salay. Malalaking isda, guys, andun sa payaw natin. At naka ano ako, nakadawi ako kanina ng malaking isda, naputol ang nylon natin. Naputol, guys. At sige guys, dito lang muna, guys. Bukas na naman ulit, guys, paglaot natin. At maraming salamat, guys, sa pagsubaybay, guys, at pagsuporta. Maraming salamat sa inyong lahat. At bye-bye, guys. Ingat kayo palagi, guys.